So dito tayo mga kapising, no? Paganahin natin yung mga sonar para hindi ma-stock up. Kasi ilang buwan na tambay, kailangan mapainit man lang kita kalahating oras.
May takip yan, Kapten eh. May takip.
Di, di man ibaba. Painitin lang daw. Linggo-linggo. Painitin natin yung sonar. Yung katulad dati, kalahating oras lang.
Ay, sige, sige. Sabihan ko na mga ipador mamaya.
Yan, pinandar ko na.
Ay, sinabihan mo na.
Pagka umandar, eh, ano mo na lang ha.
Panda, kalahating oras.
O, kalahating oras.
Sige, sige, pandarin ko na lang.
Punta pa ko sa kabila.
Sonar lang.
Oh. Di, lahat na, pati C I.
Ay, sige, sige.
Yun, nahulog. Takip doon sa generator, pinandar. Nahulog. Oh, dito na naman tayo sa kabila. Para sabay na. To! Pwede tayo pandar! Pandar tayo. Paganahin ko lang sonar. Kalating oras lang. Ikaw ha, porque di mo ako kilala. Sabay-sabay na natin to para mabilis. Tingin tayo sa isa. Saan bang daanan dito? Siguro.
Oh, Kapten.
Alam mo yung mga switch dito ng sonar? Paganahin ko. Ayan lang.
Wala may kuryente.
Di, pa andarin ko.
Mura na ilagi ono niya.
Yun on.
Oh.
Sa kuwan pa, paksiw.
<laughs> Oh, may bawo ko daw. Ano man? Ano kay? Di rin, zero ka, naka-extra pa rin.
Wala, hindi ako naka-extra dito.
Ano na ilang yun? Kasi ilang. Ano? Ito.
Buksan, buksan mo lang, buksan mo.
Dere, kay?
Oh. Saan ba yung thirty-five dyan yung madalas ginagamit? Ayan.
Ito.
Ito kay Joy yata ito eh.
Wala oh, di man ginagamit yan.
Ayan lang.
Ito.
Ay, papaandarin ko dito.
Ano, kontrahet?
Ay, ito pala, paandarin mo. Dito pala si Chip eh. What? <laughs>
Ay, testing yung.
Oh, yun.
Langoy ba?
Trabaho sa makina eh. Binibidyo.
Ano ba yung ulam niyo? Hotdog?
Mamaya nga hapon, hotdog.
Tapos lagyan ng pitsay?
Di ah.
<laughs>
Ano to? Tilapia itong tangali.
Eh, tilapia pala. <laughs> Sa tilapia mo dyan.
Doon, doon. Saan ang gata? Ako! Ito kapangit din yung tinapay. Maluko na. Ito na lalabas doon.
<laughs> Sabawin mo na lang, pitsay, sabaw.
Ito! Eh, dyan oh.
Ay, madilim pa. Uy, may, may rep ka dyan ah.
Oh.
Saan ba galing yan?
Sa kuwan? Sa dito.
Wala yan dito dati. Yan ito, sira na yung dalawa na yan.
Binili ko.
Ito ba dalawa yun ano?
Hmm.
Parang ano lang to yung eighty-four.
Kung saan?
eighty-four to isa.
Ayan mo nakita ko ano, nasa ilalim ng gabi.
Uh, <clears throat> pero wala mga kuryente pa.
Tingog na. Ah, kurinti oh.
Hmm? Yun oh, hindi nga gumana power supply oh.
Wala.
Yun oh. Baka yung switch dito.
Wala ko, hindi ko alam yung switch yan eh.
Okay.
Baka isa yan dyan dyan. Di yan, di yan, di yan.
Wala, ayaw nga oh. Hindi yan, wala yan.
Ha? Wala yan. Ano lang. Yan mo lang inuuna ni Bistro.
Hindi, may main switch to. Na para dito, kuryente niya. Wala oh. Hindi nga guma, di mag, oh yan na.
Yan sa ano ba?
Gumana na, power supply.
Ayan. Ayan na pala eh.
Ngayon lang, ngayon lang inon yan doon.
Ay, sa ilalim.
Oh.
Hmm. Wow. Aircon ha.
Ngayon na. May... C I. Saan yung C I niyo?
Yan.
Saan? Oh, ito. <laughs> Kala ko salamin. Oh, teka, labo na talaga ang mata ko ah. Ay, nako.
Oh, ganun.
C I.
Current indicator.
Ayaw man.
Matic, parang matic mo rin, di ba? Yung sa ano, yung itim na yan, ano ba, hindi may switch. Ganyan.
Ito C I.
Ayan, oh. Ah, di ba? Oh.
So, kailangan kasi mapainit natin yan para hindi mag-stock up. Minsan kasi pagdating ng alisan, dami ng mga diferensya lumalabas kasi hindi na napapainit. Hindi napapagana sa loob ng tatlong buwan o apat. So, kailangan nito kahit every week mapagana kahit kalahating oras lang. Okay na. So, lipat naman tayo dito sa kabila kasi walang tao dito sa kabila. Ano, basketball tayo?
Wala pang ano.
Ha?
Wala pang set.
Wala, sakit na yung dito ko eh. Hindi, lagi sila naglalaro. Yung mga waray nga naghamon eh.
Doon pa rin. Doon sa inyo banda.
Oo, sa amin. Kahit saan. Basta may basketballan.
Wala pa rin squad. Wala, wala taga. Primero, wala pa.
Hindi, wala nga daw silang kasama eh. Yung waray nga kalaban. So, dito tayo sa kabila kasi walang tao dito. Tao makina lang na dito. So, dito muna tayo kay Glenn kasi hindi umandar yung generator doon. Lubat. Si ay, sama mo na. Ano ba to?
Ay, ano yan? Ah, uh, flutter.
Ah, sama mo na.
Tama ko na.
Para ma-warm up.
Ano to? Once a week?
Oh. Ayo, yung isa yung sinasakyan ko doon sa kabila. Tatawid pa tayo maya doon sa pier. Tapos iikot tayo doon sa mga pangulong. Hintayin pa natin tong isa umandar. Kasi lobat yung battery, hindi mapaandar. So hindi pa natin mapagana. Ano, isang pirasong talong lang oh.
Alin?
Kumpra mo, parang may kupit yan ah.
Tagal na yan, talong na yan. Eh, sinama mo lang.
O, kita mo, tagal na pala yan.
Dito yan, eh. Sayang naman eh.
<laughs> Be, ano ba ulam nito, be?
Gay, puro taba!
Gamot sa high blood yan.
Hindi ba satan?
Ah, malis.
Ay, patay. Hindi natin mapagana to. So, di natin mapagana to kasi wala yung makinista.
Ah!
Wala magpaandar. Balik na ako doon sa kabila.
Guard.
Sa kabila sonar.
Tawid-tawid ka na naman.
Alis ako dito, walang kwenta kausap ko dito. Ayusin mo ay yung di tatabingi ha. Pag tabingi yan, bawas yan, sandaan. Bawat tabingi, sandaan bawas. <laughs> Otsinta anyos na yan, no? Diyan, diyan talaga ako bilib. Ano kay sikreto nito? Abutin ko yung otsinta anyos. Otsinta ka na, di ba? Otsinta ka na? Ilan taon ka na ba? Ah, seventy-five. Eh, kaedad kayo ni ano, ni Mang Roger? Si Mang Roger, no? Matibay din, no? Ano ba mga sikreto nyo? Yan lang, babae lang. <laughs> So, balik na tayo dito. Umikot ako dahil lalaki ng carrier, tatawirin ko dito. Hiningal ako. So, parang umandar na yung isa. Okay na? Okay. So, tapos na dito. Isa. Yung isa na lang yung di marandar kanina. Para umandar na. Ba, naka-aircon pa sila dito. Huh. So, dito rin ako nakasakay dati mga kapising. Ang lamig ng aircon dito. Kaya pag mag-duty ako dito dati, magtatago ako doon para di ako matamaan ng buga ng aircon na yan. Sobrang lamig. Aba. Ito. Yun. Power na. Pagkatas, oh.
Wala. Ayan. Switch to dito iba. Naka-switch man. Ito yung power supply. Yun. Pa. <clears throat> Yun. Yun. Yes. Eh. Siyay. Sarap dito sumakay. Lamig. Lamig na aircon. Saka malaki to. Malikot lang to siya pero malaki siya. Yung sinakyan ko maliit yun pero hindi malikot sa alon. Wala lang aircon doon. Pero mga bintana ang dami kaya parang aircon na rin. <laughs> So shout out dyan sa mga subscriber natin, no? Sa lahat ng mga supporters natin na hindi nagsawa. Sa maraming salamat sa inyo. Wala tayong mga video ngayon kasi tambay nga. So, pinipilit lang natin magkaroon ng video pang upload. Uh, mayroon tayong bisita dito. Oh, <laughs> oh, ako pala bisita dito.
Ate, ate.
<laughs> Sila pala yung nakasakay dito, ako bisita. Oh, naka-aircon kayo ha. So, hanggang ganito lang yung gagawin natin dito. Pa i-on lang, by power. Kasi hindi natin pwedeng ibaba yung mata nito kasi ang babaw to dito. No? Halos sagad sa lupa. Wala pa yatang uno yung sunda dito. Sasayad yung mata. Masisira.